So guys, ito po, napakagandang pagbasihan ng idea ang bahay na ito. So ayan, nakikita natin, fully finished po ito. Meron full video house tour na makikita natin at ganong kailiwalas itong 70 square meters na meron dalawang kwarto at meron po itong tatlong CR. And take note guys, meron po itong loft bed sa kwarto. Napakaganda po nung diskarte nung gumawa nito. So ito po, ilista nyo ang bawat detalye ng mga materyales na ibinigay sa atin ni owner para mapagbasihan natin ng idea yung ganitong sukat na 70 square meters, lalong-lalo na yung pagpapagawa ng kanilang bubong at ito nga po ay pinapakyaw para malaman nyo rin kung gaano halaga yung ganitong magagastos na kasama na po ang kanilang gutter at spandrel. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ni Ma'am Angeli at ito nga po ay nagtatrabaho bilang isang nurse dito sa ating bansang Pilipinas. So ito po, pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Ma'am Angeli about po dito sa pagpapagawa ng kanyang structural ng bahay, ang mga nagamit pong hollow blocks dito ay umabot po ng 2,300 piraso. Sa ganito pong sukat na 70 square meters na meron dalawang kwarto. And then guys, sa mga semento naman po ay umabot daw po ito ng 250 pirasong semento. And then guys, sa mga bakal naman ay gumamit si ma'am ng 12 mm, 10 mm at 9 mm. At ayon po kay ma'am, dito sa 12 mm ay nakaubos siya dito ng 50 piraso. Sa 10 mm ay 120 and then sa 9 mm ay 130 piraso. At kabuang nagamit niya sa bakal, lahat-lahat ay umabot po ng 300 pirasong bakal. And then sa mga buhangin naman ay nakapagpa-deliver siya dito ng 10 elf. And then guys, sa mga ginamit naman po sa footing, poste at biga, ito naman po ay nakapagpa-deliver siya dito ng mix buhangin at bato or banday-banda ng 5 elf. So yan po ang kabuang nagamit dito sa structural ng bahay. And then guys, ayon po sa details ni ma'am, na ang sukat po ng bahay na ito ay 7 meters by 10 meters. Ito po ay total of 70 square meters. And then guys, kinonvert po natin ito by the feet at lumalabas na 23.3 feet by 33.3 feet. Ito po ay may dalawang kwarto, kitchen and dining area, maluwang na sala at meron po itong tatlong CR. And then guys, meron din po itong terrace. So ito po, nandito po tayo sa loob. Ito po yung ongoing pa po nilang ginagawa at meron pa po siyang full video house tour na fully finished na po. And then as of now nga is nakita natin, kinakabitan na nga po ito ng mga sliding windows at ayon po kay ma'am, lahat po ito kabuuan about po sa sliding windows na meron pong fixed window glass dito sa gilid, sa corner ay lahat-lahat po, 13 piraso ay nagkakahalaga ng 53,000 pesos.
And then ayan po, nakikita natin meron din pong mga cabinets. At ayon nga po kay ma'am, dito po sa mga cabinets na yan, gumastos daw po siya dito worth of materials ng halagang 6,600 pesos. So ayan po, napakaganda na po at eto na nga nakikita natin unti-unti nang nabubuo at pinipinturahan or ini-skim coat na po ang buong bahay. At nakikita natin na talagang maaliwalas itong 70 square meters na meron dalawang kwarto at tatlong CR. So ito po yung isa CR built-in po dito sa master's bedroom. Kaya po ito guys, pagpatuloy nyo at pakinggan nyo po yung mga materyales na binanggit sa atin ni ma'am at mapagbabasihan nyo na ganito lamang pala rin ang aabutin ng ganitong klaseng bahay, lalong-lalo na ganitong sukat. And then guys, dito naman po tayo about sa kisame. So ayon po kay ma'am, dito po sa kisame, gumamit po siya dito ng metal faring and hardiflex. At kabuuan po dito sa buong bahay, siya po ay gumastos ng nagkakahalagang 75,000 pesos. About po sa ceiling lamang yan. And then guys, sa buong bahay po ay siya nagpapintura. At ayon po kay ma'am, kabuuan pong nagastos niya dito, pinakontrata niya ito at lahat nagkakahalaga ng 130,000 pesos. About po sa pintura lamang yan. And then sa electrical naman po sa buong bahay, ito po ay lahat na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. About sa materyales lamang. So guys, ayan at nakikita natin. Fully tiles po ang loob ng bahay. Lahat po mula CR, flooring, lahat, etc. At ayon nga po kay ma'am, dito po sa tiles work ng buong bahay, ito po sa flooring ay 60 by 60 ang ginamit. And then dito din po sa kitchen ay 60 by 60 din po ang ginamit. And then guys, sa CR po ay 30 by 60 yung wall at yung flooring po ay 30 by 30 at kabuuan lahat, flooring, tiles, lahat po pati CR ay nagkakahalaga ng 95,000 pesos sa tiles work ng buong bahay. So guys, ito po yung loft bed na sinasabi natin sa isang kwarto na nakikita natin pag na full finish po ito. Sa full video house tour po ng fully finish, makikita nyo napakaganda na po ng setup nito. So isa na rin pong idea ito sa pagpapagawa ng kwarto lalo na sa ating mga anak. Ayan, i-customize po natin at napakaganda po. And then guys, about naman sa pagpapagawa ng bubong. Ayon po kay ma'am, ito po ay kontrata. Ang ginamit po sa roof ay color roof long span rib type. And then guys, sa mga trusses naman, ito po ay gumamit ng tubular at C-purlins. At ayon po kay ma'am, kabuuan po lahat ng kontrata dito sa sukat na 70 square meters at ganitong style na bubong or forma ng yero, kasama na po gutter and flashing, lahat po ito ay nagkakahalaga ng 150,000 pesos. So guys, about naman po sa mga pintuan at lahat kabuuan dito sa bahay ay apat na piraso po, kasama na ang panel door at hamba. Ito po lahat kabuuan ay gumastos si ma'am ng halagang 29,000 pesos. So guys, ito na po yung full video house tour. Panoorin po natin at siyasatin natin mabuti. At ito na nga, full finish na nakikita natin. Napakaganda po ng setup. At pwede natin mapagbasihan ito ng idea about sa pagpapagawa ng ating bahay. At ito nga, ikumpara nyo sa inyong pagpapagawa at basihan nyo na lamang sa bawat sukat nito at design. So ito po, siyasatin natin mabuti at panoorin natin.
So guys, bali ito po pagbungad natin, ito na po yung sala. Ayan po, meron na po siyang mga decoration. At nakita nyo po yung wall na ito ay meron din po siyang tiles design. So ito po, ayan na po ang luwang ng 70 square meters at meron po itong dalawang kwarto. So ito po yung kanilang dining area. Ito po yung kitchen. Ayan, nakatiles na po. With hanging cabinet po yan. Ayan. And meron na rin po silang mga screen doors. Totally fully finished po ito. Ito po yung divider nila. So, tunay ngang napakasarap ng feeling kapag tayo nakakapagpagawa ng bahay. Maliit man ito o malaki, ang importante nga ay masasabi natin itong sarili nating bahay. Kagaya nga po nito ni Ma'am Angeli na nagtatrabaho bilang isang nurse ay napagtagumpayan na niya ang kanyang pinapangarap na bahay. Tunay ngang ang susi lamang sa ating tagumpay ay sipag at tiyaga at tanging tiwala sa ating sarili at ang higit sa lahat sa poong lumikha. At ito ay matatagumpayan natin na hindi natin nalalaman na ang dating pangarap lamang pala nating bahay noon at dahil sa ating pagsusumikap at pagtsatsaga, ito na nga at unti-unti ay naisa sa katuparan na natin na ngayon. Tulad nga ng ating mga ibang na-feature ng mga bahay na tunay nga naman talagang nagsakripisyo at sila'y nagtagumpay at ngayon ay masaya na silang namumuhay kasama ang kanilang buong pamilya. So ikaw, ako, tayo kapatid sa mga nakapanonood nito, hindi man natin kaya ang makapagpagawa ng biglaan na pagpapagawa ng bahay, bagkus ito'y gawin natin step by step kagaya po ng ating na-feature ng mga hindi pa tapos na bahay. At least ito'y nakapagsimula na at ito'y magiging inspirasyon at challenge sa ating buhay. Mas lalo tayong magiging motivated at magiging masipag sa pagtatrabaho dahil meron tayong binubuong project. Ito nga yung ating pinapangarap na bahay. At ito nga guys, hindi natin mamamalayan na ang dating pinapangarap lamang pala nating bahay noon, unti-unti dahil sa ating pagsusumikap, ito pala at unti-unti ay naisa sa tumbuhay at naisa sa katuparan natin ngayon. Kagaya nga po nito ni Ma'am Angeli na talagang napagtagumpayan na niya ito. So guys, ang tanong ng karamihan, ito bang bahay ni Ma'am Angeli ay magkano na ang kabuuang nagastos nito, labor and materials? So ito po, ayon po sa details ni Ma'am Angeli, lahat po ng kabuuang ating binanggit dito na ayon po sa kanyang paglilista ng mga materyales na nagamit dito. Although hindi natin nasama yung mga maliliit or mga miscellaneous, eh ito na nga po ang kanyang pagkakakwenta. Ang kanya raw pong nagastos dito, labor and materials kabuuan sa ganitong sukat na 70 square meters na meron dalawang kwarto, lahat po ito ay umabot na po ng 1.5 million.